Guys, tips para hindi mahirapan, guys. Ito lang ang bukas. Tapos, ito, dadarang ko sa apoy para hindi mahirapan bukas sa girto. Manood kayo. Watch and learn, guys. Lapit pa. Buhay ko ano. Manood kayo. Tips para hindi mahirap. Padarang lang sa apoy. Watch and learn. Ito na. Watch and learn. So, yan guys. Tumaas na siya. Kita niyo guys. Tumaas. Yan eh. You see? Susunugin lang ang puwet para siya ay matanggal. Ito na siya. Oh, diba? Kaya tanggalin. Yan na guys. Usok pa. O, diba? Bilis lang. Thank you for watching, guys.